Bakit ka titigil sa paninigarilyo? Una, ang irason mo sa sarili mo ay mahal mo ang sarili mo kung bakit ka titigil sa paninigarilyo. <clears throat> Ikapangalawa, sabihin mo sa sarili mo na sayang yung pera mo na ibinibili mo ng sigarilyo. Kung pinabili mo lang yun ng makakain mo o iniipon mo yun, mas okay pa. So yun ang gawin mong unang rason sa sarili mo. Huwag kang maggawa ng rason na dahil sa kanila, dahil sa... Gawin mo para sa sarili mo. Yun ang pinakamaganda. Yung mahal mo yung sarili mo at sayang ng pera na ginastos mo. Kung pag sinasabi namin natin to, sinasabi, tigilan mo paninigarilyo, sasabihin, sasagutin naman tayo na, mala, tara, maano, malaki na yung gasto ko nito, ba't ko patitigilan? Hindi. Ah, pag yun ang rason mo sa sarili mo, sabihin mo na, sabihin mo na lang na tarantado ka talaga. Kasi <clears throat> hindi yun naman rason. Pa, yun ang rason kung bakit mo ititigil ang paninigarilyo. Kung wala kang balak itigil ang paninigarilyo, kaya mo yan. Kagaya ko rin kita dati, na akala ko hindi ko kayang itigil ang paninigarilyo. Pero yung inisip ko na mahal ko yung sarili ko, gusto ko pang mabuhay ng matagal, at sayang ng pera ko na binibili ng sigarilyo. Minsan sa bahay walang ulam, pero yung sigarilyo natin, ayan, pakiti-pakiti, kaha-kaha, oh, yun. So yun ang naisip ko na sayang. <clears throat> So di ba mahirap tayo? Okay lang siguro yung mga mayaman, pero pero yung mata- katulad natin, sabayan pa natin ng bisyo yung konting kita natin, eh wag na. Sabihin na lang natin na sayang yung pera na pinagagasto natin dyan at mahal natin yung sarili natin. Yun ang gawin nating rason. So mahirap din itigil ang paninigarilyo dahil mahabang proseso. Una, pagtigil ng paninigarilyo ay bawat akong twenty stick bawat araw ay <clears throat> ngayong araw nisip mo na titigil ka. So ngayong araw is twenty yung sigaret, sigarilyo mo, yung uubusin mo. Tapos bukas, so minus ka ng isa, nineteen na lang. Pagkasunod na araw, eighteen, pagkasunod na araw, seventeen, pagkasunod na araw, sixteen, pagkasunod fifteen, pagkasunod na araw, fifteen, pagkasunod fourteen, pagkasunod thirteen, pagkasunod twelve, pagkasunod eleven, pagkasunod sampu, siyam, pagkasunod walo, pito, anim, lima, apat, hanggang sa tatlo, hanggang sa dalawa, hanggang sa isang isa na lang. Doon ako nahirapan sa isang araw, sa sigarilyo na isa na lang. Nahirapan talaga ako doon. Hindi ko maano, na paano ko ititigil to na si sigarilyo pa rin ako. Yung isang stick na lang, sinisindihan ko yan tatlong puff. Pagkatapos, Tapo ay patay naman. Tapos mamaya sindi na naman. So yun, doon ako nahirapan na tagalan. Uh, buti na dapat ta- talaga ay gawin natin para makatigil tayo sa last na araw, sa last na sigarilyo, magkulong tayo sa kwarto. Kung may trabaho tayo, dapat mag-absent muna tayo. Magkulong tayo sa kwarto, libangin natin yung sarili natin na para hindi tayo makapagsigarilyo. Or dalawang araw mo mag lumabas sa kwarto para doon ay hindi ka talaga makapanigarilyo. Tapos bukas ay sabihin mo sa sarili mo na kung may mag-aya sa'yo na manigarilyo, sabihin, wag, wag mo nang tanggapin. Kasi yung utak mo dyan eh, talagang gusto mo manigarilyo pa rin. Pero <clears throat> yung isipin mo na ginawa mo na to, andito ka na, wag para ipagpatuloy na wag manigarilyo. Ganon yung gawin natin. Gawin mo para matigil yung paninigarilyo mo kasi sayang. Tapos, pagkatapos mo, maglinis ka ng baga. Linisan mo. Magpakulo ka ng sibuyas, ahos, at saka ano, kalamansi. Yun, tatlong baso. At inumin mo nang wala pang kain sa umaga. Sa, sa one week, eh, tatlong beses mo gawin. Ganon yung para hindi ka maapektuhan magkasakit. Ganon din ako. So napaka the best pang na ano yung sig paninigarilyo natin, pag napigilan natin kasi sayang, di ba? So yun, sana isa ka rin na na nakakuha ng magandang salita kasi ako rin dati walang makakapagsabi sa akin na itigil mo yung paninigarilyo. So ako lang talaga nag-isip na ititigil ko to para sa sarili ko. Wala kang pakikinggan eh, kundi yung sarili mo, yung sarili yung makapagbabago sa iyo, kundi yung sarili mo. So kaya umpisahan mo na bago ka pa magkasakit. Una, yung paninigarilyo is yung papupuntahan talaga dyan is pagkakasakit natin. Pag nagkasakit tayo, wala na. So walang mag, sino mag-aalaga sa atin kasi lahat halos ng nakapaligid sila sa atin ay gusto huwag tayong manigarilyo. Tayo rin naman ang naninigarilyo din. Pagkasakit natin, mayroon ngang tutulong pero sasabihin, yan, sabi ko na sa iyo, yung parang sinisisi ka talaga. Kaya ngayon pa lang, tigilan mo na para mas mahaba pa yung buhay mo at palaging malakas ka. So yun. So ingat tayo palagi. God bless. I love you. Mwah.